Hello, magandang hapon sa inyo lahat. Dito kami ngayon sa garden ng kapatid ko. Tatanim kami ng pechay. Ayan. Ayan po si Naris. Nakaupo na siya sa mga plat. Ayan na po yung tanim nila mga pechay. Ayan, malalaki na oh. Ayan, ang lawak ng taniman nila. Ako naman makikitanim rin. Ito oh. Yung
Pag kinuha, nakalubas. Nakaarami.
ayan naman yung ano nila, mustasa. Binhi nila. Yun yung itatanim namin. Ayan. Ayan. Yung pechay nila, ayan, naitanim na yung iba. Ito pa yung iba, oh. Tatanimin pa. Ayan. Kaya ako tutulong na rin sa pagtanim para maitanim na lahat kasi malalaki na sila. Yung mga garden niya. Marami silang plot na pagtataniman.
Mabado daw lang ka ano pang
<laughs>
Ha?
Ayan si Narisa, oh, nakaupo na sa <laughs> nakaupo na sa, sa ano, plat. <laughs>
Kailangan ko na tulungan ka mala. Puro na buto.
Ang dami, oh. Ang daming tatanim nila, oh. Ayan, oh. Mustasa yan. Yan yung mga yan. Yun, yun yung pitsay. Ito yung pitsay nila. Ayan. Ayun yung pitsay, oh. Pitsay yan. Yan, itatanim din namin yan. Ayan naman si Kuya Artem. Ayan siya. May upuan lang siya, oh.
Ito talaga pag ano, malapit na mag-summer. Ito yung ginagawa namin, nagtatanim kami ng mga gulay. Kasi pagdating na ng ano, summer, ha-harvest na po sila. Ayan. May mga sili. Tsaka ano, agitway. Yung mga agitway nila, oh. Ayan. Ayan, yung mga agitway. Tsaka marami silang gabi dito. Sarap na gulay yung gabi. At tsaka ano, agitway, ginagataan. Mm. Sarap. Lalagyan pa ng sili. Sigurado ako, mapapakain ka ng marami. Ayan yung mga gabi nila, oh. Malalaki na rin. Malapit na rin harvest yan. Ayan na si Nariza. Busy-busy siya sa ginagawa niya. Ayan. <laughs> Nakaupo na siya. <laughs>